Pili. Ayan, dito daw. Ito, okay na to dito, oh. Kasi gilid lang ng daan ay. Mag-develop to, okay na to siya.
Ay, maganda ito. Pag, pag ito ay ma-develop, natabunan to, ang ganda nito.
Oo. Okay na to siya dito.
Hmm.
Yan, oh.
Ano doon?
Hanggang doon pala.
Yung bahay ni Eli. Hanggang doon yan.
Doon.
Doon lahat yan.
Hanggang doon.
Pag ito ay napatambakan mo ito, ang ganda nito na, na lokasyon.
Ay, oo.
Kita mo naman yung entrance ang lapit.
Maraming maganda na to, sis.
Mga pili, ang lalaki.
Oo, okay na to kasi gilid ng daan ay.
Ito, mga bunga ng pili, oh.
Pili, oh.
Ano yan, Pili?
Pili. Pili, yan, yan oh, daming bunga, oh. Pili, ang lalaki ng bunga, oh.
Maganda na to, sis.
Oo, maganda na to. Dito, oh.
Saan ba kausap?
Andun, yung ano, yung pwede nating daanan.
Sis.
Ayan, diyan din.
Ayan, hindi na dyan.
Diyan, dito lang.
Ito lang. Ah, pa, pag ganun ganun.
Asan dito? Dito ba? Asan dito? Diyan, dito?
Oh, ito. Hanggang dito banda. Hanggang doon na yan.
Dito, o pwede na to.
Hmm.
Patputulin lang mga kahoy.
Hmm. Pero kung hindi pa patatayuan, hindi pa ngayon, mga nyug, may mga nyug ito.
Ano daw? Pag hindi pa tatayuan?
O, kung hindi pa patayuan, <laughs> may mga nyug ito. I-chat ko yung ano si para maputol na dito yung ano.
Okay na dyan, oh. Malaw. Malapat. Kunting, ano, may lalim na siya, no? Kunting tambak na lang siya, no?
Yung yun doon, yung dyan parte hindi malalim.
Ay, ihi ako dito tayo.
Doon ka sa unahan.
Dito.
Kunting tambak lang dyan, oh.
O, dito na lang, sis.
Diyan ka, ihi ka. Kunting, kunting tambak lang yan dyan, oh.
Ganda na to.
Diyan, oh. Patag dito, ganito. Ano pala yung sasakyan ni, ano, Tom Ashley, mayroong parang ano, four by four. May lalim siya, kunting tambak lang.
Masabing maraming tambakan ito. Yan.
Parang ipatag na lang, pwede pa yan eh.
Oo.
Patag, ano. Tambak lang talaga siya, no?
Ito. Kasi may, di ba yan, no, ang laki-laking mga ganyan, no, pwede na, kung, di ba, kung maglulod sila, pwede kausapin.
Oo.
Patambakan dito. Kasi hindi, hindi ka, yan, hindi nila pwede itambak kasi mayroong may-ari. Pero kung mayroon, kung magkausap ka lang dyan ng mga truck, bibili ako kamo ng mga ilang ano.
Kunti lang tambak. Ito, oh.
Punta daw dito.
O dito, konting tambak lang din dito, oh.
Yan din. Dito na din.
O dito din, okay din, tambakan.
Hmm.
Tambakan na yan.
Gusto mo dito?
Ayan o, maraming patambak oh.
Oo.
Bahay ni M C ito. Ito.
Ayan o, maraming patambak.
Ang ganda ng bahay na ano, oh.
Hmm, three hundred.
Pinagawa mo, three hundred.
Ang kanya magmula yun, semento yung lahat. Siguro mga twenty-five patong, hollow blocks.
Mm.
Nandyan yung pinabahayan mo.
Hmm, diyan baka Joyce.
Dito, maganda din dito, sis.
Oo.
Kasi,
Tambakan dyan, madali lang yan tambakan.
ayan.
Oo.
Yeah.
Ganda, no?
Oo.
Ang gusto ko dito, itong lokasyon niya.
Mad, mag, mas gilid lang kasi ng daan. Yan, oh, nandito, daan na, oh.
Gilid oh.
Ayan yung daan na malapit lang, oh.
Hindi, hindi, hindi mo kailangan na yung mag-drive ka ng sobrang kahit gabi.
Oo.
Pagpasok mo, bahay mo na agad.
Oo nga. May kapitbahay ka pa, oh.
Ilan ang kapitbahay dito?
Hmm.
Yung mga kapitbahay.
Mga maganda na rin yung bahay.
Oo.
Papunta na daw dito. Doon tayo, doon natin tanungin kung saan ang alam ko doon ang boundary ito yung kalsada.
Tayo natin.
Mm.
Bibigyan na magkano na, magkano ang requirement isang dump truck kaya dyan?
Ay, sabi ko dyan, sideline na lang naman yan.
Mga magkano?
Tatanungin ko po.
Oh, yung pangtabon no, mayroon na.
Oo.
Kontak tayo pangtabon. Kahit sabihin natin limang dump truck yan.
Oo, kung babahayan man lang ang tatabunan.
Oh, ano yan? Oh, yung babahayan lang tatabunan naman.
Oo.
Ito po dito, makakahukay din dito.
May, may kontak si Kuya.
Kundi, kung ayaw naman ipaalis ang nyug, at sayang naman baga.
Hmm. Walang problema na pantabon yun. Bigyan lang sila ng pang ano lang, pang pag ano.
Malayo na yan dyan, Mar. Mas maganda na dito, malapit.
At lapit naman.
Okay na yan, malayo sa ano.
Wala.
Ba, malayo sa, malapit lang man. Oh. Malayo pa sa bahay-bahay ba, halimbawa. Tsaka makapagtanim-tanim ka pa.
Oh, andito daw yung muhon.
Diyan.
Pag ganyan po yan. Yung piling yun, dyan nadaan, tapos yung nyug na yun, dito na yun.
Ah, sakop yung pili.
Mm, sakop yung pili.
Kung dito ka makabili, mataas na ito.
Mm.
Oo, ito, pwede itong hukayin na, i-dumping doon.
O kain, tambing na. Kung, kung gusto mo ito.
Mm, oo nga.
Sakop mo pala, kuha mo pala yung pili.
Mm.
Ayun, pila ito, eh, doon.
Hmm, yung pili.
Yan, yan dalawang yan.
Ayan, yung dalawa. Okay.
Kuha yan.
Kasi ang nyug na yun, dito na yun.
Oo, sa loob na.
Loob na dito na banda dito na.
Hmm.
Ano ito? Mala- mas malaki itong tambakan? Oh.
May, ito po, pwede itong maalis dito yung lupa, itambak doon.
Ito, ito na.
Oo, itambak doon.
Mm, pwede po yan.
Mm.
Mas matutuwa nga yung mga andito pag
Yun.
Mm.
tinatanggal mo ito. <laughs>
Dito kasi may ari po nito, Australiano.
Ah, Australia.
Ako naman nag-maintenance po ako dyan.
Hmm.
Mm.
Paano yung usapan dito kung nabibili sila? Ah, yung may loob, yung lupa din. Ay, meron, meron pa rin may magrerenta ngayon. Ano yun? Shop lang o ano? Ngayon, yung renta ng bahay lang.
Hindi yan nalulubid.
Oo. Hindi, hindi nalulubog kasi
Dito lang dyan, dyan. Doon lang. Dyan banda.
Sa mga
Eh,